Ikaw na lang ba palagi ang nag-iisip sa taong mahal mo at ikaw ay baliwala na niya? Gusto mo ba na ikaw ay maalala niya? At gusto mo rin ba na ikaw ay mapapanaginipan niya buong magdamag? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo, kahit may kaunting punit, ay pwede mo pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses sa dahon ng laurel. At nang masulat mo na ito, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel at kunin mo itong abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at pagkatapos balutin mo lamang itong abo sa papel. At nang mabalot mo na, pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic o ziploc kung mayroon ka at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong buong magdamag siyang mananaginip sa'yo. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, pwede mo itong kunin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung sakaling safe lamang dyan sa unan mo, ay pwedeng hayaan mo na at wag mo na itong kunin. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.